Ito yung kinakatakutan ng ating mga kababayan dito sa Tondo, Manila. Itong teritoryo ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem. Ngayon ay samahan niyo ako at papasukin natin ang lugar, ang teritoryo ni Asiong at ni Totoy Golem. Magandang araw po sa ating mga kababayang O F W at Filipino immigrants sa iba't ibang sulok ng ating daigdig, Mapaluzon, Visayas at Mindanao, at sa ating mga kababayan na sa abroad na taga rito lamang sa lungsod ng Maynila at gustong gusto nila makita ang lugar na ito. Dito tayo sa kahabaan ng Moriones Street at uh, pupuntahan natin itong teritoryo ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem na kung saan mga kababayan, pag nabanggit nyo yung san, o may nabanggit na pangalan ni Asiong Salonga o kaya naman ay Totoy Golem ay talagang kinakatakutan na. So pupuntahan natin, susubukan ho natin. Hindi lang tayo magpapalata na kumukuha ng video para maipakita ho sa inyo. So medyo nakakatakot lang at uh, hindi natin alam kung ano yung posibleng mangyari. Pero wala naman tayong ginagawang masama, basta mabuti lang nasa kalooban natin at walang uh, anumang uh, kasamaan ang uh, bumabalot sa ating isipan mga kababayan, masasabi kong posible na maging ligtas ho tayo. So ayan ang uh, Moriones. Mor- Plaza Moriones na pinaganda ni Yorme. So kakanan tayo dyan mga kababayan sa may Santa Maria Street na kung saan yan na po yung uh, bahagi, no, bahagi pa lamang ng mga teritoryo ni Asiong Salonga na kung saan mga kababayan ay talagang pag sinabi mong Asiong dito sa Maynila at talagang kinakatakutan maging si Totoy Golem kabayan. At ito na nga ang Santa Maria Street. So tuloy-tuloy lang tayo nito mga kababayan at subukan natin pumasok sa ilang eskinita dito. Tapos maya-maya ay papasukin na natin yung uh, eskinita na madalas daanan ni Totoy Golem at ni Asiong Salonga. Ikaw kabayan, tatangkain mo rin ba na pasukin itong teritoryo ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem? Comment down below. At hindi lamang yan kabayan, no? Papasukin talaga natin ang kahabaan ng Coral hanggang bandang Quezon Street dito sa Tondo. Sabi nila talagang nakakatakot ang lugar na to, pero sa tingin ko naman ng mga kababayan, parang tahimik naman.
Ano kaya, no? Try natin na pasukin yung Eskinita. O, silipin lang natin dito sa bandang unahan na to. Para makita nyo din kasi marami mga nag-aabang na ating mga kababayan, no? At gustong-gusto nila na makita yung iba't ibang lugar dito sa Maynila. Pasukin na natin ito mga kababayan, itong uh, kalsada o Eskinita. O, dito sa may uh, Perla Street, malapit sa Manuel L. Quezon Elementary School. So tingnan natin kung may daanan dito kabayan. Kapag uh, walang daanan, edi balik tayo. Yan, yan yung uh, bahagi ng uh, Manuel L. Quezon Elementary School. So, tingnan natin dito sa ating mapa. At uh, kung tama, no? Siyempre, mamaya puntahan din natin yung uh, bahagi ng uh, Coral Street. So, ang akala nila ay wala tayong mapa. Meron tayong mapa para hindi tayo basta makakapasok doon sa mga lugar na alam naman ho natin na dead end na yung kumbaga talagang napakadelikado. So, tumitingin tayo dito sa ating uh, mapa. So, silipin din natin yung sa bandang unahan. Eto, yan o, man, ay Magat Elementary School. Ah, Magat pala ito. Hindi pala Manuel L. Quezon. Oh, may nakita tayo dito ng ano, Barangay Hall, kabayan, nasa mismong bangketa. Oh. Ano kaya ang uh, masasabi dyan ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso? Lalo talagang tuloy-tuloy ang kanyang uh, pag-iba sa ilang mga barangay hall na itinayo sa mismong bangketa. So balik tayo. Sarado doon sa unahan at uh, mukhang naglalabasan na yung mga estudyante, mga pauwing mga estudyante. Ayan oh. Barangay sixty-eight. Ayan, balik tayo. Papunta sa may uh, Santa Maria Street. Ah. Pagdating na, ay, pwede na siguro dito, no? Ah, liko na tayo dito, papunta ng Coral. Yun sa mga kababayan natin na natatakot dito sa teritoryo ni Asiong Salonga, nila Totoy Golem. Nako mga kababayan, tingnan nyo yung kapaligiran. Siguro noong uh, fifties o yung uh, dekada forty, fifty, ay nakakatakot yung lugar na to. Pero sa ngayon mga kababayan, eh, napakatahimik.
Oh. Wag lang talagang uh, loloko-loko dito sa bahagi ng Tondo. Ay, ah, may kakalagyan talaga tayo. So kung mabait ka, ah, mabait din yung ating mga kababayan. So ito na ang kahabaan ng Coral. Coral o Coral Street dito sa Tondo, Manila. Yan mga kababayan, subukan ho natin baybayin ito. Ah, ito yung uh, mga daanan na ito, ang dami ng mga nagbago kumpara noong mga nakaraang mga dekada doon sa mga movie na napapanood natin patungkol kay uh, Asiong Salonga, kay Totoy Golem, ay napakarami nang nagbago sa lugar na ito. Lalong-lalo lang kaya mga kababayan nung kapanahunan nila Asiong at Totoy Golem. Nako, siguro hindi mo talaga tatangkaing pumasok dito. Pero ngayon mga kababayan, tingnan nyo naman, yung lugar, ka, parang katulad na siya nung ibang mga lugar, no? Dito sa, uh, katulad niyan, uh, Quezon City, yung mga iskinita, parang ganun lang yung itsura. Normal na normal at hindi na siya nakakatakot. Hindi ko lang alam kung uh, anong mangyayari kapag naglakad dito, no? Yung baga gabi. Pero kapag araw, siguro safe naman maglakad, no? Parang normal. Hindi naman siya, itong ito lang yung mga lugar na to. Oh. Yung pinaka-iskinita, yan lang siguro ang masasabi natin na nakakatakot. Pero, alam nyo po, pare-parehas lang naman tayong Pilipino, no? So, kapag diniretso mo ito, ang labasan na po nito kabayan ay bahagi ng uh, Quezon Street. No? At hanggang Quezon Street lamang ho tayo. Dahil sa mga susunod natin na ia-upload, no? Video na ia-upload kabayan, ang kahabaan naman ng Quezon Street papunta ng Moriones. Ah, grabe. Ito pala ang lugar na to, no? Eh ikaw kabayan, tatangkain mo rin ba na pasukin itong teritoryo ni Asiong Salonga at ni Totoy Golem? Comment down below. Pero pagkakaalam ko, base dun sa ating mga narinig dito, ay mababait naman daw umano itong si Asiong at Totoy Golem.
So nakakatakot lang talaga kapag sira ulo <laughs> dahil tatapatan ka rin ng pinaka uh, mas malala pang nasira ulo, parang ganun yung mangyayari. Pero kapag mabait ka dito, mabait din yung ating mga kababayan. So ayan ang itsura niya kabayan. No? Ito yung Coral. So meron pang extension nito. Pero hanggang dito lang tayo kabayan. Ayan. Ito na yung Quezon Street dito sa Tondo, Manila. Ang teritoryo ni Asiong at Totoy Golem.